Hello guys! Andito na naman ako ngayon guys para mag-share ako sa inyo guys. Bale, ang isi-share ko na naman sa inyo ay tungkol sa bato ara na kulay itim ha. Yung kulay itim ha, yan guys. Ito guys siya. Ito yung kumbaga talagang tunay na tunay guys na bato ara ha. Kumbaga siya ay, ito ang pinaka mabisa na bato ara. May na-upload din ako dyan guys dati yung kulay white na parang pag ganun siya guys. Santo Ara yun. Yun guys ay para sa mga anik-anik naman yun. Kasi kumbaga subok yun na kumbaga talagang nagpapag, nagtatanggal siya ng mga sakit-sakit sa katawan natin. Yan guys. Pero ang itatopic ko ngayon guys tungkol dito sa bato ara na kulay itim ha. Ito guys ay isang uri ng mutya. Yan guys ang ibig kong sabihin. Dahil kagaya ng pinapaliwanag ko sa inyo guys, maraming klase ang mutya ha. May mga mutya na nakukuha sa puno, nakukuha sa tubig, nakukuha sa dagat. Lahat guys na ano, depende kung ano, may mga mutya ng mangga, lansones, lahat guys ng mga nilikha ng Diyos. Yan guys ha, na may buhay ay lahat yan guys ay may mutya. Pero bihira makakuha ng mga ganyan. Swerte ng tao guys na makakakuha ng mutya. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ang, ang bato ara guys na ito na kulay itim ha, ang bato ara na ito na kulay itim ay kumbaga napakaganda nito. Kumbaga ano guys eh, para bang katangi-tangi ang bato ara na to ha. Katangi-tangi. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos nakakaakit siya. Yan guys, kumbaga kaakit-akit. Maganda ito kasi guys alagaan ang bato ara na kulay itim na to. Yan guys ha. Ito guys ay kumbaga talagang nakuha ito guys sa nature ha. Hindi siya nakuha guys ng kung saan-saan ha. Kasi alam nyo naman guys. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ito guys, ha, kagaya ng sinabi ko sa inyo, ang kulay guys ng ano na to guys ay ano siya, nag-aagaw minsan ang ang pagiging ano niya guys eh, yung pagiging kulay abo. Minsan ang kulay niya guys ay kulay abo or gray. Tapos ngayon minsan naman ang kanyang kulay ay kulay itim. Yan guys, kumbaga minsan nag-aagaw-agaw lang yung para bang pabago-bago. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys, ito guys ay gaya ng sinabi ko sa inyo, ang lahat ng mga mutya guys ha, na talagang lahat ng mga mutya na tunay guys ay hindi yan basta-basta nahahanap or nakukuha. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kasi guys, yung iba guys is nagtitinda ng mga mutya ha. Talagang kumbaga guys, ang mga mutya nila is talagang stock nila is libo-libo. Yan guys ang ibig kong sabihin, dyan na lang kayo magtaka. Dahil ang tunay guys na mutya is napakahirap mahanap niyan. Yan guys ang ibig kong sabihin na kagaya ng mutya ng bato ara na kulay itim na yan.
Yan guys ang ibig kong sabihin. Ang nakakakuha lang nito guys ay kumbaga yung talagang kumbaga may mga, kumbaga yung mga magagaling sa espiritual. Kumbaga may mga access sila sa ibang dimension. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ha, hindi yan basta-basta nakukuha na sabihin na lang mamulot kayo or kung saan-saan. Hindi. Ang nakakakuha lang nito guys ay yung mga talagang kumbaga may kakayahan sa espiritual. Yan guys, kumbaga talagang malawak ang kaalaman sa espiritual. Yan guys. Tapos ito guys ay nagagamit ito sa panggagamot. Halimbawa lang may karamdaman ka. Halimbawa may karamdaman ka, depende sa karamdaman mo. Ang ano na to guys, ang mutya ng ara, mut, bat, mutya ng bato ara na to guys ay nagagamit ito sa paggamot. Kagaya ko guys, yung yung Santo Ara guys na kulay ano, kulay puti, ibinababad ko ito sa pitchil guys para kumbaga maiinom ang pinagbabaran. Ito din guys ay makakatulong din ito guys na kumbaga kagaya din nun guys na kumbaga ibababad guys sa ibababad sa pitchil. Alam na natin yung pitchil guys, diba? Yan guys, ibababad doon para kumbaga ang pinagbabaran nito ay maiinom natin. Yan guys, kasi nakakagamot siya. Kumbaga kung ano-anong mga anik-anik dyan ay nakakatulong. Kagaya ko na lang guys ha. Nagkasakit ako guys, kumbaga talagang nagkasakit ako. Lahat naman tayo tinatabla ng sakit, lalo na ah, pag sobrang pagod guys, tapos natutuyuan ng pawis guys yung likod. Parang ganun guys ang nangyari sa akin. Yan. Grabe ang ubo ko, sipon ko guys. Tapos minsan may lagnat ako. Yan guys, grabe talaga ang naranasan ko guys. Pero guys, alam nyo sa totoo lang, hindi ako nagpa-doktor guys ha. Hindi ako nagpa-doktor. Nasabihin pumunta ako ng doktor. Hindi. Talagang nakasurvive ako guys sa sarili ko lang. Na kumbaga ako na mismo ang gumamot sa sarili ko. Yan guys. Pero sa awa ng Diyos, syempre ang Diyos Ama, nandyan lagi, nakaguide yan sa akin, nakagabay yan sa akin. Tapos yung mga alaga ko, nakagabay yan lagi, nakabantay yan sa akin. Dahil kapag may mga gabay tayo guys, ayaw nilang mapapahamak tayo. Yan guys, pero gumaling ako guys nang walang tumulong sa akin guys. Na kahit isa guys, na sabihin na kaibigan o sino dyan ang pamilya na talagang pinuntahan ako. Wala guys, kasi ang ano ko talaga guys kay God is malakas ang faith ko kay God, nagagaling ako. Yung mga gabay ko ay hindi ako pababayaan. Yan guys, talagang kumbaga gumaling ako. Yan guys ang ibig kong sabihin.
Tapos ngayon guys, basta yung mga ano nyo, kung kasi ako marami kasi akong hawak guys eh, yung mga protection, mga pampaswerte, yan marami na akong mga hawak na ganyan. Kaya kumbaga ano-ano na lang yan, yung mga sakit-sakit na yan na malalala. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga ang iba namamatay, ang iba nabubuhay. Ganun guys ang ibig kong sabihin. Tapos ito guys, ay halimbawa lang meron kayo nito guys ng Santo Ara na to, mutya ng Santo Ara na kulay itim ha. Kapag meron kayo nito guys, tapos halimbawa may mga gamit kayo dyan na kung ano-anong mga mutya na yan. Kahit na anong mga mutya yan o ano mga anting-anting o agimat. Ihalo nyo lang ito guys na Santo Ara na itim. Dahil ito guys ay nagbibigay ng lakas. Nagbibigay ng lakas sa mga gamit nyo na yan. Ha, magbibigay, si, magbibigay siya ng lakas. Para kumbaga magkakaroon ng energy. Alam naman natin ang energy, di ba? Ang tao kapag walang energy, nangihina. Parang kagaya din yan ng mga anting-anting o agimat. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya kumbaga napakaganda nito. Nagbibigay siya ng lakas. Excuse me. Tapos ito guys, ay minsan nagbabago ang kulay nito ha. Nagbabago depende guys kapag nakaka, kumbaga nakakahigop siya ng energy na hindi maganda. Kunyari lang, lalasunin ka. Mararamdaman mo ito guys na kumbaga ang kulay niya guys ay magbabago. Pero kung wala naman maglalason sa'yo, ha, or wala naman gagawa ng hindi maganda sa'yo, ang kulay niya ay normal lang na ganyan. Yan guys, kumbaga laging ganyan, ha. Yan guys, kumbaga napakaganda din nito guys na protection. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ito guys ay kumbaga iinit siya ha, iinit siya, kumbaga makakaramdam ka ng, uh, sabihin na lang natin is, uh, magbabago ang temperatura niya. Ha, alam na natin yung temperatura, di ba? Ha, kapag walang lagnat, ganun ang temperatura. Pag may lagnat, magbabago ang temperatura. Ganun siya guys. Lalo na kapag ikaw ay kumbaga ginagawan ka ng hindi maganda. Kunyari na lang, ikaw ay kinukul kinukulam. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Kunyari ikaw ay kinukulam o binabarang or ginagawan ka ng gayuma. Lahat guys ng mga black ha. Lahat ng black magic na yan guys, ay kumbaga mararamdaman mo siya guys. Mararamdaman mo siya kapag ikaw ay ginagawan dahil makakaramdam ka ng init nito. Kumbaga magiging maligamgam siya. Hindi naman yung init na nakakapaso. Ganun guys ang ibig kong sabihin ha. Tapos ito guys na Santo Ara na kulay itim na to guys, ay kumbaga napakaganda nito guys sa ano yung para bang panghalina. Panghalina, alam na natin ha. Halina. Kaya kumbaga maganda ito guys sa may mga negosyo. Halimbawa lang sa negosyo, may negosyo ka. Maganda guys ang Santo Ara na kulay itim na yan guys sa negosyo. Ha, yan guys ang ibig kong sabihin. Negosyo, kasi kumbaga yung mga customer mo dyan ay babalik-balik yan sa'yo. Ganyan guys ang ibig kong sabihin, kumbaga babalik-balikan ka niyan ng mga customer na yan.
Pahalina, paamo. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya kumbaga ito guys na Santo Ara na kulay itim ay nagbibigay ng swerte, ha, swerte sa financial. Yan guys, hindi lang sa finance, sa financial guys, hindi lang sa, sa negosyo, sa mga trabaho pa, ha. Kumbaga yung mga ano guys, yung mga namamasukan dyan guys, kumbaga kung sino man yung mga nakapaligid sa inyo, amo nyo, boss nyo, mga katrabaho nyo dyan, na mga hindi magandang ugali, yan guys ang ibig kong sabihin. Lahat guys ay kumbaga magiging mabait yan sa inyo. Tapos nagbibigay ng swerte ang Santo Ara na kulay itim na yan guys, ha, sa trabaho at sa negosyo. Tapos ito guys ay kumbaga nagbibigay ito guys ng kumbaga pangitain, ha. Halimbawa lang ikaw ay nasa, halimbawa lang, halimbawa lang may Santo Ara ka, ano kaya maganda ito guys eh. Halimbawa lang may Santo Ara ka, Bato Ara pala, Bato Ara na kulay itim, yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga kapag ikaw, halimbawa kunyari lang, ikaw ay may pupuntahan na malayo, uuwi ka ng La Union o kahit na saan dyan na magta-travel ka ng malayo, ha, malayo ang travel mo, ha. Ganon guys ang ibig kong sabihin. Ito guys ay magbibigay ng pangitain sa'yo na pwedeng mo pa- mapanaginipan. Halimbawa ikaw ay na, ma, mapapahamak sa lakad mong yan, ha, mapapanaginipan mo yan guys, sa pwedeng idaan yan guys sa panaginip mo. Yung mga bagay na ganyan, idadaan yan sa panaginip mo. Na halimbawa, halimbawa kunyari lang bukas pupunta kayo sa La Union. Ngayon matutulog kayo kahit saan pa kayong pupunta na lugar. Ha, kahit pa sa Amerika o saan dyan. Ngayong gabi na to guys, or bago kayo lumakad sa araw na yan, sa oras na yan, ha, idadaan yan sa panaginip na ganito ganyan. Halimbawa, mapapahamak ka, kunyari lang mapapahamak, maaaksidente. Yan guys ang ibig kong sabihin. Wag naman guys, ha, lahat tayo ay ligtas lagi. Tapos ngayon guys, ha, mapapanaginipan nyo yan guys na kayo ay mapapahamak. Kaya kumbaga makakaiwas kayo. Yan guys, kumbaga napakaganda ng Bato Ara na yan kasi nagbibigay siya ng, kumbaga kahit sa panaginip, magbibigay siya ng pangitain, ha, pangitain kapag ikaw ay kumbaga nasa panganib ka, ha, kung sa, kumbaga pag manganganib ang buhay mo. Yan guys ang ibig, kaya kumbaga makakaiwas ka. Kasi ako guys, experience ko naman yung mga bagay na ganyan guys. Na ako naman guys, parang pinipigilan yan talaga ako. Kapag may lakad ako guys na para bang nagdadalawang isip ko, yung ganyan guys, na para bang urong-sulong ako niyan guys, wag na akong tumuloy niyan. Hayan guys, may mga gumagabay din sa akin. Wag na akong tumutuloy dahil ang lakad ko na yan ay hindi maganda ang resulta. Ganyan guys ang ano ko din guys. Kumbaga subok ko din yan guys. Yung pagdating sa Santo Ara, para bang inaano ka guys, para bang pinipigilan ka. Pinipigilan ka kapag ano guys, kumbaga uh, may kapahamakan sa buhay mo. Ganyan guys, kasi marami ng basis guys sa, uh, sa akin ang mga ganyan eh. Maraming basis na yung para bang lagi kang pipigilan. Ha, kumbaga halimbawa lang papunta ka sa Cubao, tapos ngayon ano, uh, papunta ka sa Cubao, mapapahamak ka sa papunta mo sa Cubao ngayon, para bang ililihis ka niya ng gabay ng Santo Ara na yan o Bato Ara na yan, ililihis ka na ikaw ay mapadpad sa pumunta ka na lang sa ibang lugar kaysa sa doon. Ganyan guys yung nararanasan ko lagi, yung mga para bang ginagabayan ako na huwag kang tumuloy sa lugar na to. Ganyan guys ang ibig kong sabihin, kaya kumbaga napakaganda guys ng Bato Ara na yan ha. Yan guys ay sabi ko sa inyo, hindi yan basta-basta nahanap ha. Yan guys, kaya kumbaga napakagandang alagaan din itong Bato Ara na to yan guys, dahil kumbaga kapahamakan mo na lang, magbibigay siya ng senyales sa inyo. Yan lang guys, hindi lang yan, kumbaga lahat ng nabanggit ko. Yan lang guys, thank you guys, thank you sa mga subscribers ko. Pasensya na kayo ha kung ang tagal ko din guys na ano, ilang days din yata yun guys na hindi ako nakapag-upload. Dahil talagang alam nyo, kagaya ng sinabi ko sa inyo, talagang tinamaan din ako guys ng ano dahil sa sobrang pagod. Sobrang pagod guys. Tapos yun, yun ito pala guys na eh, ano ko sa inyo, i-share ko sa inyo. May gumawa sa akin guys ng hindi maganda. Alam nyo guys, may mga nakukuha ako guys na ano sa katawan ko. Pero talagang hindi ako guys tinatalaban. Dahil marami kasi akong protection syempre. Tapos talagang mapapaladasal ako. Kumbaga talagang na, na ano talaga ako guys ni God. Kumbaga nakukubira niya ako. Tapos ang mga gabay ko, mga protection ko pa. Marami akong kung ano-ano dyan, mga protection pampaswerte. Talagang guys, alam niyo, talagang hindi ako tinalaban guys. Minsan may time guys na talagang kumbaga kaya yan ang sinasabi ko sa inyo. Maganda guys ang may mga protection. Yan guys ang ibig kong sabihin. Minsan guys, alam niyo sa totoo lang yung utak ko guys, parang may gumagano, no? May tumutusok-tusok dyan. Tapos yung dito ko guys, is parang nabibiyak yan. Yan guys, parang bang nabibiyak pero nararamdaman ko guys. Tapos ngayon guys, may nakukuha akong insekto guys sa ano ko. Sinunog ko guys ng posporo. Yan guys. Tapos nararamdaman ko may mga gumagapang, panay lang ang ganyan ko. Tapos pagtingin ko wala naman pala. Yan guys ang ibig kong sabihin. Pero alam niyo sa totoo lang talaga guys, hindi ako tinalaban dahil nandyan si God. Ha, yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya yan ang sinasabi ko sa inyo guys na maglagay tayo ng proteksyon sa katawan natin para hindi tayo talaban guys ng mga mahika na yan. Dahil alam nyo sa totoo lang, hindi maiwasan yan. Minsan may inggit sa'yo ang isang tao, gusto ka gawa ng hindi maganda. May mga tao naman na kunting, kunting bagay lang, kunting pagkakamali lang, gagawa na sila ng hindi maganda sa kapwa. Yan guys ay may mga, kumbaga may mga balik yan ha. Kagaya ng sinabi ko sa inyo, hindi bas, hindi maganda guys yung sabihin na lang natin na gagawa ka or gagawa ka ng mga ganyan na mga black na ha. Iba ang ritual sa mga black magic ha.
Yan guys ay may mga balik. Kumbaga triple ang balik sa inyo niyan ha. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kasi may nagpagawa na guys ng ganyan. May nagpagawa na ng ganyan guys. May kakilala ako guys. Alam nyo, sa totoo lang, yung nangyari sa kanya, yung sa nagpagawa. Yung sa nagpagawa, ano, yung nag-utos. Alam nyo kung ano ang nangyari. Talagang minalas sa buhay. Minalas sa buhay na nawala ng trabaho, na aksidente ito. Tapos ngayon namatay pa. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya kumbaga, ang paggawa ng mga ganyan guys ay hindi maganda ha. Ha, kumbaga matuto kayo. Iba ang ritual guys sa, sa black. Ha, kumbaga magkaiba yan guys ha. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya lagi tayo maglagay ng proteksyon sa katawan natin ha. Kaya kasi mahirap guys. Mahirap yung mga bagay na ganyan na wala kang kalaban-laban. Yan ang sinasabi na mas lamang ang may alam sa espiritual kaysa sa wala. Yan guys, kahit ano pang yaman ng isang tao, kapag wala kang alam sa espiritual, talunan ka pa rin dyan. Kahit milyon-milyon pa ang pera mo guys, kapag wala kang alam sa espiritual, talunan ka pa rin dyan. Lalo na yung sinasabi ko na magdebosyon po der pundo, lakasan nyo yung faith nyo kay God. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Ha, kumbaga napaka-importante niyan. Kagaya sa akin guys, talagang kumbaga protektado ako ni God. Yan lang guys. Thank you guys. Thank you sa mga subscribers ko. I love you all. Askim Julie Janem yung Facebook ko ha. Kung ano yung pangalan ko dito sa YouTube ko, yun din guys yung pangalan ko sa Facebook ko. Kasi minsan guys, may mga nag-aano guys ng ano ko. Para bang may, guma may gumagamit ng mga video ko guys, ina-upload nila sa mga fake na Facebook ha. Alam nyo, makikita nyo naman guys yung Facebook ko. Kumbaga talagang marami akong upload dyan. Yan lang guys. I love you all. Bye.